Numbers, ang halos 40 years na journey ng mga Israelites mula sa paglabas nila sa Egypt, pagstay sa Mount Sinai, hanggang sa pagpunta nila sa lupang pinangako ni Lord sa kanilang mga ancestors. Matagal silang nasa desert. Kaya naman, sa Hebrew, ang meaning ng title ng librong ito ay Sa Desert, Bemidbar. Sa Greek language, Arithmoi. Ang title na ginamit na ang kahulugan ay Numbers. Parehong nagbibigay ng idea kung ano ang nakasulat sa librong ito o kung ano ang gustong iparating nito. Ang theme ng Numbers ay nakafocus sa unti-unting pagtupad ng Diyos sa mga promise niya kay Abraham. Pinakita rin dito na sinamahan ng Diyos ang mga Israelites sa pamamagitan ng haliging ulap at ng haliging apoy sa ibabaw ng banal na tent. Itinuro din sa librong ito na matagal nakarating ang mga Israelites sa Promised Land at namatay ang marami sa kanila dahil nawalan sila ng faith sa Diyos. Sa kabila nito, binibigyan diin sa librong ito na naging faithful ang Diyos sa mga Israelites nung sila ay naglalakbay sa desert, kahit hindi sila naging faithful kay Lord at hindi sumunod sa mga utos niya. Dito rin nakasulat ang Aaron's Blessing, matatagpuan sa Dinaka 6:24-26, na malawakang ginagamit na yon sa pagsamba ng mga Christians. Finally, bilang sign ng patuloy na pagtupad ng Diyos sa kanyang mga promises sa kanyang bayang pinili, sinimulang ipakilala sa history ng mga Israelites ang pagiging bagong leader ni Joshua na naging kapalit ni Moses at nag-lead sa mga Israelites sa pagpasok sa Promised Land.
His name,
Welcome sa ating Bible Study Channel.
mountains move.
Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin ko na mas maintindihan, maunawaan at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo ako. Basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa simula sa aklat ng Genesis hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos.
He call his name.
God bless.
Jesus. Mountains move. Jesus. He's the rock, the truth, the flame. Yesterday, today, the same. Call his